Hello po, magandang hapon po mga kasimpleng buhay. Ah, bali ngayon po ay magdidilig po ako ng pataba sa mga sitaw. Ayan. Bali kunti lang po ito, kalahati lang. Ah, bali kalahati lata din ng sardinas yung nilagay kong triple fourteen, saka may halong konting urea. Ayan mga kasimpleng buhay, at uh, magdidilig po ako ngayon. <clears throat> Bali isang lata lang po kada puno. Yan. Ayan mga kasimpleng buhay, at uh, ang usbong po nila. Ayan. Uh, nagsisimula silang gumapang. Gagapang yan sila sa balag. Ayan. Ah, dito nga pala mga kasimpleng buhay, may tanim ako ditong patula. Bali, pangatlong araw niya pa lang to. Nung tinanim, wala pa siyang, hindi pa lumalabas. Bali, didiligan ko pala yung mamaya. Pagkatapos ko magdilig ng pataba. At dito naman sa mga okra, eh, hindi naman po ako magdidilig. Dahil yan oh, basa pa po yung lupa. Ayan. Dahil eh, umulan po kahapon. Ah, doon kanina, nagsiga, sinigaan ko po yung mga sanga ng mangga. Bali sa area po na yun, tatanim po ako ng talbos kamuti doon. Ayan, yung mga okra. At yung saluyot po ay maganda po yung kanyang usbong, ganyang tubo. At sana dumami ang bunga nito. <clears throat> Ito po mga kasimpleng buhay ay pang pwede, pang ulam-ulam lang po namin ito. Kasi konti lang naman po. Uh, pag marami siyang bunga, pwede rin naman po pambenta. Uh, inaharvest po ng asawa ko yan. Ay, hindi naman po kasi araw-araw nag-uulam kami ng sitaw. <clears throat> Kung meron siya maharvest mga tatlong bigkis, ayun. Uh, ibibenta niya doon sa naglalako, yung naka, naka sidecar, nagtitinda ng mga gulay. Ayan. Iba mga kasimpleng buhay, at uh, magdidilig na po ako. Bali, hindi naman po ito full video. Uh, bali, ipapakita ko lang po sa inyo yung pagdilig ko ng sitaw.
Ay pa mga kasimpleng buhay, at tapos na po ako magdilig ng sitaw. Ah, bali papakita ko po sa inyo yung tanim kong mais na kulay violet. Andito po yung nagsiga ko dito kanina. Ito po, tatanim ako dito ng talbos kamuti. Tulad po nito. Yan, mga bagong tanim po yan. Talbos na yan. Doon kasi hindi pa tapos yung ano ng saluyot, kaya hindi pa mataniman ng talbos. Pagkatapos po nun, paparuto. Tapos taniman ng panibagong talbos. Yan. Bali, nagpapalit dahon na po sila. Bali, ano na po yan, uh, tutubo na po yan, lusot na po yan siya. Sinigaan ko yung mga dahon ng mangga dahil nabuwal po yung mangga na yun, no, yung bagyo, naman ang kidlat. Bali, ito pala yung mais ko. Ayan.
Kulay violet po yan, paikot dito sa dulo ng pagtanim ko ng talbos. Ayan o, malaki na siya. <clears throat> Bali, yung ano na yan, yung buto na yan, binigay lang po sa akin ng katrabaho ko doon. Ayan, buto ng pakwan, pati buto ng mais. Kaya sayang naman, eh, tinanim ko na. Kasi yun ang nam-, pinakalibangan natin dito, yung pagtatanim. Kahit uh, paunti-unti lang, sa malibang lang. Ayan po mga kasimpleng buhay, hanggang dito lang po yung aking video. Dahil yun yung aking anak po doon ay walang nagbabantay. May pinuntahan po yung ang kanyang mami. Ay mga kasimpleng buhay, at uh, hanggang dito lang po at ingat po kayo palagi.